Okay guys, meron po tayong isang klase ng error coins dito na kung tawagin ay wrong planchet mga kabarya. Mapapansin nyo po sa baryang ito na ito ay isang 10 peso coin na hindi sinasadyang maiprinta sa 1 peso coin. At ipakita nga po natin ang kanyang harapan mga kabarya at kitang kita sa baryang ito na ito ay lehitimong error coins mga kabarya. At ito naman po ang likod at ikukumpara din po natin siya sa isang normal na 10 peso coin mga kabarya. Kaya i-check nyo pong mabuti mga barya nyo mga kabarya at baka mamaya ay mahalo ito sa inyong mga naitatagong coins. At kung sakali naman na makakita ka mga kabarya ay mag-message lamang po kayo agad dito sa ating channel or Facebook page na RDC Coins and Collectibles. At pag nakita ko po yan mga kabarya ay pwede ko po yan bilhin sa inyo sa malaking halaga. Maraming salamat po. Okay guys, meron po tayong isang klase ng error coins dito na kung tawagin ay wrong planchet mga kabarya. Mapapansin nyo po sa baryang ito na ito ay isang 10 peso coin na hindi sinasadyang maiprinta sa 1 peso coin. At ipakita nga po natin ang kanyang harapan mga kabarya at kitang kita sa baryang ito na ito ay lehitimong error coins mga kabarya. At ito naman po ang likod at ikukumpara din po natin siya sa isang normal na 10 peso coin mga kabarya. Kaya i-check nyo pong mabuti mga barya nyo mga kabarya at baka mamaya ay mahalo ito sa inyong mga naitatagong coins. At kung sakali naman na makakita ka mga kabarya ay mag-message lamang po kayo agad dito sa ating channel or Facebook page na RDC Coins and Collectibles. At pag nakita ko po yan mga kabarya ay pwede ko po yan bilhin sa inyo sa malaking halaga. Maraming salamat po.